Dalawang kabataang lalaki ang nakakuha ng malupit na deal mula sa pamahalaan ng US na nagkakahalaga ng tumataginting na $30 million. Kahit walang karanasan at pawang lakas ng loob at swerte lamang, bigla silang nakakuha ng isang kakaibang deal. Anong deal ito? Napakasimple lang. Sila lang ang magsusupply ng mga bala at armas sa buong Afghanistan Army. Maliit na bagay, di ba? Pero bago mangyari ang lahat ng yan, kilalanin muna natin ang ating mga bida. Ito si David Packouz, pogi, matipuno, pero walang pera. Hirap sa buhay, at nagtatrabaho bilang professional massage therapist. Sawang-sawa na siya sa pagpipisil ng puwet ng mga matatandang mayaman, at gusto na niyang sumabak sa negosyo. Naisipan niyang ubusin ang life savings niya para magbenta ng mga quality bedsheets sa mga retirement homes. Kaya lang, sablay ang diskarte ni Pogi. Hindi niya naisip na hindi naman kailangan ng mga quality bedsheets ang mga matatanda. Ito naman si Efraim Diveroli, hindi pogi, mataba, pero madiskarte sa buhay. Siya ang best friend ni David noong nasa eskwela pa, at matagal na silang hindi nagkita. Nagkita muli ang dalawa sa isang libing, at doon nagsimulang magkwentuhan at mag-catch up sa kanilang mga buhay. Si Efraim ay taga-LA, na ang trabaho ay magnegosyo ng armas kasama ang tiyuhin niya. Pero biglang nag-backfire ang negosyo nang di umano, nagnakaw ng pera ang tiyuhin niya. Kaya naman, nagdesisyon si Efraim na mag-quit at lumipat sa Miami para magtayo ng negosyo na tinawag niyang AEY. Ano ang AEY? Hindi rin niya alam, maganda lang daw pakinggan. Habang nagchichismisan sila, huminto muna sila para bumili ng marijuana, pero si Efraim ay pinagtripan ng mga tambay sa paligid ng bahay ng dealer niya. Bilang paghihiganti, kumuha siya ng baril mula sa kanyang sasakyan, at pinaputok ito sa langit, na nagsiliparan ang lahat. Ito ay isang malaking epekto kay David, na pagod na sa pang-aapi at humahanga sa mga taong handang ipaglaban ang kanilang sarili, lalo na kung ang ipinaglalaban ay chonky. Sa sumunod na araw, bumisita si David kay Efraim sa kanyang opisina, at lumaki lalo ang respeto niya nang makita niya ito sa aksyon, nagpapanggap bilang isang opisyal ng hukbong sandatahan, upang alamin kung anong mga kontrata ang kinukuha ng kanyang kalaban. Dahil hindi lamang siya nagbebenta ng baril sa internet, nagbebenta rin siya sa pamahalaan ng Estados Unidos, ang pera na kanyang kikitain dito ay medyo maganda. Dahil magkaibigan sila, nagpasya si Efraim na ipakita kay David kung paano ito gawin. Mayroong isang pampublikong website ang gobyerno, na naglalaman ng bawat kontratang militar na kasalukuyang available para sa bidding, at ini-ignore ni Efraim ang mga malalaking kontrata na kinukunan ng pansin ng mga malalaking kumpanya, upang agawin ang mga maliit na kontratang pinapabayaan ng lahat. Ang sabi nga, pagdating sa pakikipag-ugnayan sa Pentagon, kahit ang pinakamaliit na kontrata ay nagkakahalaga ng milyon-milyon. Pagkatapos ng malupitang chonky session, syempre, kumain muna ng tanghalian ang dalawa. Umuwi si David at natuklasan natin na mayroon din pala siyang inaalagaang armas. Ang nakapakaganda niyang asawa na si Ana de Armas, na ang pangalan ay Ace. Sinorpresa siya ni Ace at sinabing siya ay buntis. Yari ka boy. Ito ay nagpanginig kay David, iniisip na hindi niya kayang magbigay ng sapat para sa sanggol. Kaya nang magkita sila ulit ng kanyang kaibigan, nag-alok si Efraim na magtrabaho kasama niya. Sa simula pa lamang, ayaw ni David sa ideya, dahil ang kanyang asawa na si Ana de Armas ay ayaw sa mga armas.
Sila ni Is ay kontra sa digmaan, pumupunta pa nga sila sa mga rally, at pumipirma ng mga petisyon. Ngunit si Ephraim ay magaling magbitaw ng mga magagandang salita, pinaliwanag na hindi ito ibig sabihin na sumusuporta sila sa digmaan, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng magandang trabaho at kumita ng malaking pera. Kaya naman tinanggap ito ni David. Ngunit, ang sinasabi niya kay Iz, ay magbebenta sila ng high-quality bedsheets sa US Army, hindi mga armas, at syempre, buong suporta ang kanyang napakagandang asawa. Sa loob ng 6 na linggo, naglalaan si David ng oras upang matutunan ang lahat tungkol sa negosyong pagbebenta ng armas, pinag-aaralan ang pahina ng gobyerno para sa mga deal na hindi napapansin, at nakipag-usap sa telepono kasama ang mga supplier ng armas mula sa Eastern Europe. Tinatawag sila ng mga tulad nila na war dogs. Mga bottom feeders na kumikita mula sa digmaan nang hindi man lang sumabak sa gyera. May isang secret partner si Ephraim, si Ralph Slutsky, isang lokal na negosyante at may-ari ng 14 na dry cleaners sa buong Miami. Siya ang nagbibigay sa kanila ng pondo kapalit ng 25% ng kumpanya, o kahit ano pa ang tingin niya na 25%. Pero si Ralph ay inuuto rin nila, ang 25% na ibinibigay ni Ralph ay parang discount lang sa dami ng kalokohan. Sa totoo lang, mas malabo pa kaysa sa pirated DVD ang kanilang mga intensyon sa negosyo. Iniisip niya na si Ephraim, tulad niya, ay isang observant Jewish at gustong protektahan ng Israel, kaya hindi nila sinasabi sa kanya na nagbebenta din sila sa lahat ng panig ng mundo. Habang tumatagal si David sa negosyo, parang siya ay nagiging si Robin Padilla sa mundo ng mga armas. At nakakakuha pa siya ng contact kay Henry Gerard, ang pinakamalaking tagapag-supply sa parehong panig ng away sa loob ng nakaraang 20 taon. Matapos ang isang gabi sa bar, na nauwi sa rambolan, nasuntok si Ephraim dahil may jowa pala yung babae na nilapitan niya. Pumunta sila sa isang diner, kung saan sila tumanggap ng tawag na nagpapatunay na nakakuha sila ng deal sa Beretta, na kinabibilangan ng pagsusuplay ng ilang libong Beretta pistol sa Iraqi police sa Baghdad. Ikinatutuwa ito ng dalawa, dahil ito na ang pinakamalaking deal na kanilang makukuha. Ilang araw pa lang ang lumipas, nasa doktor na si David at si Is at nakakakita na ng unang pagtingin sa kanilang sanggol sa pamamagitan ng ultrasound at nalaman nilang babae ito. Ngunit, naudlot ang kanilang maikling sandali nang tumawag si Captain Philip Santos kay David, na nagpaalala sa bagong batas na nagbabawal sa lahat ng pagpapadala ng armas papuntang Iraq mula sa Italy, kung saan galing ang mga Beretta pistols. Hindi alam ni David ang bagong batas na ito, ngunit mahalaga ang deal na ito, kaya nagsinungaling siya at sinabi kay Santos na, everything is under control. Buti na lang, may brilliant idea si Ephraim, ipapadala nila ang mga pistols mula sa Italy patungong Jordan, isang bansa na walang alitan sa US, at mula sa Jordan ay maipapadala nila ito papuntang Iraq. Sa gabi na yun, habang may dinner party sila, biglang naglabas ng chismis ang mga kaibigan ni Is tungkol kay Ephraim, na siya raw ang magnanakaw ng bayong galing sa tito niya, hindi yung kabaligtaran. Speaking of the devil, biglang dumating si Ephraim, medyo nagseselos pa kasi hindi siya inimbita. Kinausap ni David si Ephraim ng pribado pagkatapos ipinaliwanag na ito ay party ni Is kasama ang kanyang mga kaibigan at hindi sa kanya. Ibinahagi ni Ephraim ang problemang kailangan ng agarang solusyon, kinumpiska ng customs sa Jordan ang kanilang mga baril.
Alam din ito ni Captain Santos at tinawagan sila para humingi ng paliwanag, at binantaan silang kanselahin ang kanilang kontrata kung hindi sila makapag-deliver. Ang kanselasyon para sa kadahilanang ito ay nangangahulugan na ma-blacklist ang kanilang kumpanya at hindi na sila makakakuha pa ng kontrata kailanman, kaya kinakailangan nilang hanapin ang solusyon sa lalong madaling panahon. Pero ang pinakabida sa lahat ay si Iz, na biglang nag-freak out nang malaman na ang asawa niya pala ay si Ricardo Dalisay. Kaso, wala nang time magkadrama si David at Iz dahil kailangan na nilang mag-book ng flight pa Jordan para sa Ang Probinsyano, Arms Dealer Edition. Pagdating nila roon, hindi sila tinulungan ng embahada dahil ang kanilang permit sa paglipad ay nag-expire na. Kaya pagkatapos nilang maglagay ng pera sa mga lokal upang ilabas ang kanilang kargamento, nangupahan sila ng isang driver na tinatawag na Marlboro, na kilala bilang pinakamahusay na smuggler sa bansa, upang magmaneho papuntang Iraq para personal na ihatid ang mga baril. Nag-aalala si David sa kaligtasan ng ganoong biyahe, ngunit sinabi sa kanya ni Ephraim na mabilis lang ito at makakarating sila roon bago mag-umaga, kaya wala dapat ipangamba. Sa kanilang biyahe, nagtanong si David kung safe ba talaga ang ganitong biyahe papuntang Baghdad. Sabi naman ni Marlboro ay safe naman, 50-50 lang naman daw ang tsansa nila. Dito mas lalong kinabahan si David sa sagot at iniisip kung makakarating pa kaya sila ng buhay. Sa kalagitnaan ng gabi, habang parating na sila sa border, nabigla sila nang may humarang sa daan ng mga sundalo, at pinatigil ang kanilang sasakyan. Bahagyang nanginig ang dalawa sa takot, ngunit madaling nakapaglagay ng alok si Marlboro sa kanila sa pamamagitan ng mga sigarilyo, na inaangkin din nilang mga kargamento, kaya pinayagan silang tumawid ng walang anumang issue. Matapos ang pangyayari, natulog sina David at Ephraim, at nang magising sila kinabukasan, natagpuan nilang huminto ang truck sa harap ng isang gasolinahan. Habang nagpupuno ng gasolina si Marlboro at umiihi si Ephraim, tumanggap si David ng tawag mula kay Iz, na nagsasabing sa wakas ay naintindihan na niya kung gaano kalaki ang pressure na dinadala ni David, at kung bakit niya tinanggap ang trabahong ito. Gusto lang niya na ipangako ni David na hindi na siya magsisinungaling muli. Sabi ni David, "Oo, mahal, sa hotel lang ako," habang nasa gitna sila ng delubyo sa Iraq. Bigla niyang kailangang ibaba ang tawag dahil nakita niya ang isang grupo ng armadong rebelde na papunta sa kanila. Kaya nagbabala si David kay Ephraim, at mabilis na umakyat sa truck, pinaandar ito gamit ang mga natitirang patak ng gasolina, ngunit hindi ito tatagal ng matagal. Walang oras upang huminto at maghintay para kay Marlboro, kaya pinapatakbo nila ito palayo habang si Marlboro tumatakbo palapit para makasakay sa likod ng truck at punuin ang tangke habang umaandar sila. Nagsimulang magputukan ang mga rebelde, at sa isang sandali ay akala ng tatlo ay hindi na sila makakaligtas. Ngunit swerteng nasagip sila nang biglang dumating ang Amerikanong hukbo, na nagpataob sa mga rebelde. Nakarating sila sa military base nang walang karagdagang problema. Na-impress si Captain Santos sa kanilang pag-survive sa Triangle of Death. Matapos kumuha ng ilang selfies kasama ang kargamento, binayaran sila.
At inescort sila sa airport ng isang grupo ng mga sundalo upang ligtas na makaalis ng Baghdad. Ang deal na ito ay nagbigay na sa kanila ng malaking halaga ng pera, ngunit ito rin ay nagpapansin sa kanila, kaya patuloy na lumalaki ang kanilang kumpanya mula roon, na nagbibigay sa kanila ng mas maraming pera kada buwan. Bumili sila ng magkaparehong Porsche, dalawang apartment sa parehong gusali, at sinunog ang lahat ng kumot na binili ni David. Sobrang saya si Ralph sa kanyang investment na nagpasigla sa kanila, at ito ay nagbigay daan sa pag-expand ng kumpanya, nagpapasahod ng maraming empleyado upang magtrabaho para sa kanila at maghanap ng mas maraming deal. Ito ay nagbibigay kay David ng mas maraming oras upang makasama ang kanyang bagong panganak na sanggol, bagaman tila lumalaki naman ang ulo ni Ephraim araw-araw. Isang gabi, natuklasan ni David na nagpost ang Army ng bid na magiging kilala bilang ang Afghan Deal, isang malaking order na kasama ang nakakalokang bilang tulad ng 100 milyong bala ng AK-47. Isang napakagandang oportunidad para sa kanila ito, kaya't nagpasya silang maglakbay papuntang Nevada at pumunta sa Vegas X, isang convention kung saan ipinapakita ng mga manufacturers ang kanilang pinakabagong armas. Nakakalungkot nga lang, ito ay isang kumpletong disaster, kahit makuha nila ang deal, ito ay magiging isang logistical nightmare. Ang isang maliit na kumpanya tulad nila ay hindi kayang i-coordinate ang maraming supplier mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa huli, habang si David ay nasa kasino na naglalaro ng card para ma-distract ang sarili mula sa kanilang pagkabigo, nilapitan siya ni Henry Gerard, isang legend sa mundo ng mga nagbebenta ng armas. Pumunta si David upang sunduin si Ephraim, at nagkita sila ni Henry sa isang restaurant upang pag-usapan ang deal habang kumakain ng hapunan. Nalaman nilang kayang-kaya ni Henry punuin ang buong order dahil may koneksyon siya sa Albania, isang bansa na naglaan ng dekada para sa isang Western invasion na hindi naman natuloy, kaya't ngayon ay may milyon-milyong hindi nagamit na armas na handang ibenta. Si Henry lang daw ang may access sa buong inventory. Masyadong magandang balita para maging totoo, kaya't nagtataka si Ephraim kung bakit hindi na lang magbid sa deal si Henry. Nilantad ni Henry na pinigilan siyang makipagnegosyo sa pamahalaan ng US dahil nasa terror watchlist siya. Kinabahan si David, ayaw niyang makipagtrabaho sa ganong klase ng tao, pero pinaalala sa kanya ni Ephraim na ito ay eksaktong uri ng mga tao na kanilang pinagtatrabahuhan at pinagbebentahan ng armas sa buong panahon, kaya tinanggap nila ang deal. Mga ilang araw pa, silang dalawa ay lumipad papuntang Albania upang inspeksyonin ang kargamento at ipinagkatiwala sa kanila si Bashkim bilang kanilang madaldal at chismosong driver. Nang sila ay nakarating sa warehouse, sinubukan nila ang mga bala at kinumpirma na kahit ito ay luma na, ito ay gumagana pa rin, kaya bumalik sila ng Miami at nagsumite ng kanilang bid. 5 buwan ang nagdaan bago sila nakatanggap ng sagot, ngunit swerte naman at nanalo sila sa deal na labis na kinatuwa ng dalawa. Bago pa man sila makapagsimula, ang kumpanya ay kailangang suriin ng gobyerno, kaya nagsimula si David at Ephraim sa paggawa ng lahat ng mga fake na papeles at bookkeeping na hindi nila ginawa kailanman dati. 2 linggo pa, sila ay pumunta sa Rock Island upang magtagpo sa mga procurement officer mula sa militar ng US. Sobrang kabado sila, kaya chonky session muna bago pumasok sa gusali. Ang pulong ay nagtagumpay, at ang kanilang mga dokumento ay naaprubahan, ngunit galit pa rin si Ephraim nang marinig niya na napili sila dahil sobrang baba ang kanilang binigay na presyo, ibig sabihin, maaari sana nilang itaas ng mahigit sa $50 million ang halaga ng mga armas.
Nang bumalik si David sa bahay, at sabihin kay Iz na aalis siya patungo sa Albania sa loob ng isang buwan, tinanggap niya ito ng mas maayos kaysa inaasahan ni David, ngunit ito ay dahil may balak na pala siyang umalis patungo sa bahay ng kanyang ina kasama ang sanggol. Galit si Iz dahil natagpuan niya ang mga larawan ni David sa Iraq, na nangangahulugang minsan na naman siyang nagsinungaling sa kanya. Upang patahimikin siya, ipinangako ni David na ito na ang huling kasinungalingan niya, ngunit saka ibinunyag ni Iz na alam niya tungkol sa iba pang bagay, ilang supot ng pera na itinago niya sa ilalim ng lababo na hindi rin niya sinabi sa kanya. Dahil hindi na niya kinaya ang mga kasinungalingan, umalis si Iz kasama ang sanggol. Bago lumipad patungo sa Albania, ibinigay ni Ephraim kay David ang isang gintong grenade bilang pasasalamat sa kanya, para sa kanyang sakripisyo para sa kumpanya. At ipinakita din ni David sa kanya ang partnership agreement na isinulat niya upang pareho nilang pirmahan at magkaroon ng kontrol sa lahat. Matapos itong pirmahan, itinago ni David ito sa kanyang mesa, bagaman mukhang hindi masaya si Ephraim sa pagkakaroon nito. Pagdating sa Albania, si David ay ini-assign kay Bashkim bilang kanyang driver ulit. Patuloy siyang nagtatawag kay Iz, pero hindi ito sumasagot sa kanyang mga tawag. Habang inihahanda ang kargamento upang ipadala, natuklasan ni David na niloko sila at ang mga bala ay galing pala sa China, kaya't ito ay labag sa batas dahil sa embargo ng US. Pagkatapos sabihin ito kay Ephraim, na nasa US at nag-e-enjoy sa disco, nakipag-usap silang dalawa kay Henry, na nagsabing problema na nila ito ngayon at dapat sana ay sinuri muna nila ang bawat crate bago bumili.
Wow.
Ngayon ay na-stranded si David sa Albania na sumusubok na maghanap ng bagong mga supplier mula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Europe. Ngunit, pagkatapos ng ilang araw, dumating si Ephraim sa kanyang hotel at sinabi sa kanya na may malupit na naman siyang ideya, pwede nilang i-repack ang mga bala. Tatanggalin nila ang orihinal na mga crate, hindi na malalaman ng US ang bansa ng pinagmulan ng mga ito, at sa pamamagitan ng paggamit ng fireboard boxes ay makakatipid pa sila ng malaking halaga sa pagpapadala. Ito ay ilegal, ngunit ang pera ay sobrang ganda para ipagpaliban. Inilapit sila ni Bashkim sa isang kaibigan niyang tinatawag na Envir, na may-ari ng isang kumpanya ng packing. Hindi nila binanggit ang problema tungkol sa China sa kanya, sinabi lang nila na gusto nilang bawasan ang bigat ng kanilang kargamento. Pumayag si Envir na gawin ito para sa $100,000, na para sa kanila ay isang presyong katawa-tawa para bayaran, upang iligtas ang deal at kahit magdagdag pa ng 3 milyon. Noong ika-8 ng Disyembre taong 2007, inihatid nila ang unang 5 milyong bala sa hukbong Afghan nang walang anumang isyu. Sa Pasko, pinahintulutan ni Iz si David na makita ang sanggol sa pamamagitan ng isang video call, ang huling magandang bagay na nangyari sa kanya bago magsimula ang mga problema. Maya-maya sa gabing yon, tumawag si Ephraim mula sa USA upang sabihin sa kanya na nalaman niya sa mga kwento ni Bashkim na kumita pala si Henry ng 400% markup sa kanila, at nais niyang alisin si Henry sa deal dahil niloko lang sila. Kaagad na sinubukan ni David na pigilan si Ephraim, dahil hindi ang uri ng tao si Henry na pinagbibintangan, at kahit na, malaki din naman ang kanilang kikitain, kaya't sinisira lang ni Ephraim ang buong operasyon. Nilinaw ni David na siya ay nagpakahirap na nagtrabaho sa Albania malayo sa kanyang pamilya, habang si Ephraim ay komportable sa US, kaya't minsan ay pakiramdam niya na hindi talaga sila tunay na partners, mas parang boss at isang napapagod na empleyado na ngayon ang pakiramdam niya. Sinabi ni Ephraim na nauunawaan niya at ipinangako sa kanya na hindi niya gagawin ang anuman, ngunit ninakaw din niya ang pirmadong kasunduan mula sa mesa ni David.
Pero hindi nagpakatotoo si Ephraim sa kanyang salita dahil ilang araw pa lang, pagkalipas ng bagong taon ng 2008, kinidnap si David mula sa kanyang apartment at dinala sa gitna ng isang abandoned plot, kung saan binugbog siya ng dalawang thug at tinutukan siya ni Henry ng baril, binabalaan siya na hindi nila pwedeng putulin ang kanilang deal sa kanya bago umalis. Nanginig ang itlog at natatakot na si David, kaya't nagpasya siyang bumalik sa Miami. Pumunta siya sa warehouse upang kunin ang kanyang mga bagay. Sinabi sa kanya ni Enver na hindi pa siya nababayaran at alam niya ang tunay na dahilan kung bakit nila gustong iripak ang bala. Galit din siya dahil hindi sumasagot si Ephraim sa telepono. Nangako si David na ipapadala niya ang pera sa kanya pagdating niya sa US at babalik siya sa loob ng isang linggo. Ngunit habang siya ay papasok na sa isang taxi, nilapitan siya ng asawa ni Bashkim, na nagsabing nawawala na ang kanyang asawa. Wala nang narinig mula kay Bashkim mula noon, at hindi rin natagpuan ang kanyang katawan. Ito ang nagpasya kay David na hindi na siya babalik sa Albania. Ang unang ginawa niya pagdating sa Miami ay puntahan si Is at aminin ang bawat ilegal na gawain na kanyang ginawa para sa kumpanya, at tinanggap siya ni Is nang sabihin niya na titigil na siya sa negosyong pagbebenta ng armas at magiging massage therapist muli. Pagkatapos, pumunta siya kay Ephraim upang sabihin sa kanya na nagbibitiw na siya at hingin ang kanyang bahagi sa deal. Nadarama ni Ephraim ang pagtataksil at tumanggi na bayaran siya, kahit na sinabi ni David na magpapadala siya ng abogado kung hindi niya makuha ang kanyang pera sa loob ng 2 linggo. Ngunit hindi rin nangangamba si Ephraim dahil sinira na niya ang tanging kopya ng kanilang pirmadong kasunduan. Nang malaman ito ni David, itinapon niya ang gintong grenade sa bintana sa pagitan ng kanilang opisina ni Ephraim, na nagdulot ng malaking eksena bago umalis. 3 buwan ang lumipas, bumalik na si David sa kanyang buhay bilang massage therapist. Isang hapon, nilapitan siya ni Ralph, na nagsasabi sa kanya na si Ephraim ay hindi maganda ang pakiramdam sa nangyari at hiningi sa kanya na maging tulay para magkasundo silang dalawa. Nagkasama-sama ang tatlo sa isang diner, kung saan humingi ng paumanhin si Ephraim at nag-alok kay David ng 200,000, na syempre, isang nakakatawang halaga. Nagalit si David at sinimulan niyang sabihin kay Ralph ang lahat ng ilegal na bagay na ginawa nila gamit ang pera niya at kung paano sila binabayaran ng mas mababa sa kanilang tunay na kita. Sinabi rin niya na mayroon siyang patunay ng lahat sa kanyang laptop kaya't madali niyang ibagsak si Ephraim kung nais niya. Ngunit si Ephraim, muli, hindi masyadong nag-aalala dahil kailangan ding bumagsak si David para ibagsak siya, dahil ang kanyang pangalan ay nasa lahat ng dokumento. Natapos ang pulong nang hindi sila nagkakasundo. Makalipas ang maikling panahon, tumanggap si David ng tawag mula sa New York Times na humihingi sa kanya ng panayam tungkol sa repack na mga bala mula sa China. Nagkunwari siyang hindi niya alam kung ano ang kanilang pinag-uusapan at binaba ang telepono, ngunit ngayon ay nag-aalala na siya dahil ibig sabihin nito ay lumabas na ang impormasyon at maaaring makapagdulot ito ng problema sa kanya. Pagkatapos na ipangako kay Is na tatawagan niya ang isang abogado, nakasalubong niya si Ephraim sa elevator, na nakatanggap din ng tawag mula sa parehong mamamahayag. Nang subukan ni Ephraim na maging emosyonal at paiyakin siya, habang nagpapakita bilang ang mabuting kaibigan mula sa pagkabata, hindi na ito pinaniwalaan ni David at sinuntok siya. Sa wakas ay naintindihan na niya na hindi talaga sila tunay na kaibigan at lagi siyang ginagamit ni Ephraim para lang sa negosyo. Nakarating ang elevator sa ground floor at nasalubong nila ang mga FBI, na agad na inaresto sila. Sa lahat ng mga ilegal na ginawa nila at lahat ng mga kasinungalingang sinabi nila sa gobyerno, ang pagkakamali na nagpabagsak sa kanila ay ang hindi pagbabayad kay Enver, na tumawag sa Pentagon upang ipagbigay alam sa kanila.
Sinimulan ng gobyerno ang isang malawakang investigasyon na nahuli si Ralph sa isa sa kanyang maraming tindahan sa gitna ng araw, at sa sobrang takot, hindi na nag-atubiling gumawa ng kasunduan. Ang pulong sa diner ay naging plano niya, at mayroon siyang suot na microphone sa buong usapan upang mai-record ang kanilang mga pag-amin sa kanilang mga krimen. Sinampahan si Ephraim ng mahigit 70 federal crimes, at hinatulan ng 4 na taon sa bilangguan. Habang nag-guilty plea si David at hinatulan ng 7 buwan na house arrest. Pagkatapos ng 7 buwan ng house arrest, bumalik si David sa kanyang trabaho bilang massage therapist at nagulat na ang kanyang susunod na kliyente ay si Henry. Dahil natatakot siya, nangako si Henry na okay lang, dahil kung gusto niyang patayin siya, matagal na siyang patay. Humingi ng paumanhin si Henry para sa Albania, sinasabing mayroon siyang maling impormasyon, at ipinahayag ang kanyang pasasalamat kay David dahil hindi niya isinama ang kanyang pangalan sa kaso. Mayroon si David na mga tanong para kay Henry, nagtataka siya kung totoo bang aksidente na nagkita sila sa blackjack table at gustong malaman kung ano ang nangyari kay Bashkim, ngunit sa halip na sagutin, inalok sa kanya ni Henry ang isang maleta na puno ng pera kung pangako niyang hindi na magtatanong pa muli. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito, i-on ang notifications, at iwanan ng like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.